Hi mga Mima! For today's vlog! Eto nga pala yung isang pang-cover na namali nga ako ng pag-encode. Hindi ko nga pala siya nailagay kaya naman mag encode na lang ako o magpiprint na lang ako ng panibago. Dito nga pala to dapat sa apat na notebook ilalagay pero isa lang yung na-print ko. Kaya naman nga ganito na nga lang pala yung ginawa ko. Bali, pinaghiwa-hiwalay ko na nga lang pala sila. Para nga sakto na ito doon sa apat na notebook. Ang gagawin ko kasi sana nung una, bali yung isang notebook, paghahatiin ko na lang sana sa apat. Pero dahil mayaman tayo, ayan, pinaghiwa-hiwalay ko na nga pala, bali apat lahat. Pagkatapos ko nga palang ma-print, eto at inilagay ko na nga rin pala dito siya sa may notebook. O diba, ang ganda na. Kulang na nga lang pala lahat dito sa notebook yung plastic cover, kaya nga bibili nga lang muna ako. Eto na nga lang pala yung binili ko kasi medyo maganda naman siya. Yung una kasing nabili ni Mother Earth, medyo pangit kaya hindi ko na nga lang pala inilagay. Sobrang nipis niya kasi tapos hindi siya magandang tingnan. Kaya naman nga sabi ko kay Mother, bibili na nga lang pala ako ng bago. At syempre, eto na nga pala yung tagapagbayad, nakapila na. Charot. Sana all na lang talaga, fresh palagi. Kailan kaya nahahaggard ang babaeng to? Pagka-uwi ko nga pala sa bahay, ginawa ko na nga itong notebook tapos hindi ko na nga pala na-videohan kaya eto nga lang pala yung ipapakita ko sa inyo. Sa wakas, after 48 years nga eto at natapos ko na nga din pala yung pagbabalot dito sa may notebook. Hindi na nga magagalit sa akin si Mother Earth kasi tapos ko na nga. At ayan na nga pala yung finished product. Tingnan nyo naman, ang ganda-gandang tingnan tapos wala din siyang kaparehas. Sobrang nagandahan talaga ako mga mare. Kaya naman kung gusto nyo nga rin palang kakaiba yung notebook ng mga Junakis nyo, magprinta din kayo at gawin nyo na nga din pala eto. Palagi ko na lang kasing nakikita sa mga notebook si Maring Elsa at saka si Paring Cardo. Kaya naman gawin nyo na nga rin eto para maiba naman. Kayo ba? Ano bang mga binili nyong notebook para sa mga alaga nyo? Nung nakita nga pala ito ni Ate Alexa, tuwang-tuwa nga talaga siya kasi naiiba nga daw. Sana naman si Madam matuwa din at ma-amaze nga din dito sa pinagagagawa ko sa notebook ng aking alaga. Naalala ko nga rin pala nung nag-aaral pa ako, ganito talaga yung pinagagagawa ko sa notebook ko. Talagang ang ginagawan ko nga pala ng panibagong cover para naman talagang wala akong kaparehas. Sabi nga sa akin dati ng classmate ko, ang galing ko daw kasi sobrang tiyaga ko nga daw sa paglalagay neto. Ang gusto ko lang talaga kasi maging malinis sa paningin yung mga gagamitin na notebook. Kaya naman nga ngayon na meron na akong anak, eto at ina-apply ko nga din pala sa kanya. Gusto ko nga rin na maging malinis nga yung mga gagamitin niya ding mga notebook. At saka kahit simple lang, magandang tingnan. Tinapos ko na nga rin pala yung pagbabalot kasi baka maumay na din kayo sa pinag-a-upload kong video. Baka kasi sabihin nyo ilang araw na iyon at iyon pa rin yung pinag-a-upload ko, hindi ko pa natatapos. Char. Kaya naman nga po, pasensya na, God bless. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood.